Jack! Ay, iwanan naman natin yan. Ay, matindi lang amoy niyan eh. Dito na lang yan.
Tulungan mo muna ako, tulungan mo ako. Ikaw talaga kahit minsan wala kang puso eh. Dalhin muna natin siya sa bayan na magkaroon naman ng disenteng libing tong taon to.
Ay, saan naman natin sasakay yan? Huwag mo naman sabihin bibit-bitin ko na naman yan.
Pambihira ko, kahit ganyan si Boy Takas, tao pa rin yan. Akong bahala. Aba, ayun swerte oh.
Uy.
Oh. Huy!
Eh, Jack, ano ba naman gagawin natin din eh? Eh, nangangamoy na eh.
Eh kahit nung buhay yan, nangangamoy na ngayon pa. Wala na tayong magagawa. Magkakabit tayong tatlo eh.
Eh, pukpukin kaya natin ang bato.
Eh kahit maghapon ka magpupukpok dyan, Popoy, eh walang mangyayari, bakal yan eh.
Pambihira naman rin si Boy Takas eh. Patay na ibinigyan pa kami ng problema.
Bakit?
Natunog ang tadyang. Ano ba, aray? Nakaw! Kadami susi na rin ah. Oh. Oh, ano ba, aray? Pagkadami ba? Oh. Oh. Oh.
Talo pa magkakaba nito eh.
Oh. Ano ba, aray? Oh, dami ah. May lagari pa. Ay, aray.
<laughs> Bagay na bagay sa kanya, oh. Oh.
Jack! Ay, iwanan naman natin yan. Ay, matindi lang amoy niyan eh. Dito na lang yan.
Tulungan mo muna ako, tulungan mo ako. Ikaw talaga kahit minsan wala kang puso eh. Dalhin muna natin siya sa bayan na magkaroon naman ng disenteng libing tong taon to.
Ay, saan naman natin sasakay yan? Huwag mo naman sabihin bibit-bitin ko na naman yan.
Pambihira ko, kahit ganyan si Boy Takas, tao pa rin yan. Akong bahala. Aba, ayun swerte oh.
Uy. Ah? Aba. Yan, may sasakyan ka na.
Ayan, boy.
Takbo! Dali!
Ayan ang Katipunan! Ayan na! Ayan na Katipunan! Dali mo! Ayan na nila! Ayan na! Buong Katipunan, nandiyan na! Dali! Ayan na si Bonifacio, si Del Pilar! Kasama pa si Aguinaldo! Pati si Mabini, sumama na rin! Ay! Ay! Ah! Babay! Babay!
Nasaan ang kalabaw?
Yeah! Kalabaw! Wala kalabaw!
Nasaan? Ayan!
Pilay! Pilay! Takbo, pilay!
Kasama ako! Kasama ako! Kasama ako! Ate, huwag ka na sumama. May iba na siya kasama.